Sarento Guerrero. Matagal ka bang naghintay? Tiniya ko lang na nag-iisa ka. Di ko akalain may pulis probinsya palang mapilis sa baril. Ikaw pang nagkalat na gusto mo ako makara. Alam mo bang, maliban sa akin, may iba pang taong gusto kang makita patay. Nasisiya naman ako. Bukod sa binayaran ako, may sasama ko pa isang probinsyanong pulis sa aking listahan. Mabilis ako, sargento. Ang nakikita ko palang na mabilis sa'yo ay ang iyong tunganga. Marami ka ng napatay na pulis. Tapusin na na natin ito. Yan ang gusto ko. <laughs>